Ang paglikha ng Diyos at kanyang mga ginawa sa loob ng pitong araw. Unang araw, nilikha ng Diyos ang kalangitan, kalupaan, katubigan, kadiliman at kaliwanagan. Ikalawang araw, nilikha ng Diyos ang kalawakan bilang kalangitan at pinaghiwalay ang tubig sa kapwa tubig. Ikatlong araw, ginawa ng Diyos ang katuyuan, karagatan, mga damo, mga punong kahoy at mga binhi na namumunga. Ikaapat na araw, ginawa ng Diyos ang katanglawan sa kalawakan, sa araw at gabi, mga bituin, bilang tanda ng paghihiwalay ng liwanag at dilim. Ikalimang araw, nilikha ng Diyos ang lahat ng uri ng hayop sa dagat, sa lupa, sa himpapawid, at sa kagubatan, lahat na gumagapang, lumilipad, at lahat ng nagsisipulos o gumagalaw, at ito'y kanyang binasbasan. Ika-anim na araw, nilikha ng Diyos ang tao, lalaki at babae, ayon sa kanyang wangis o anyo, at ito'y kanyang binigyan ng kapangyarihan, at sila'y kapwa binasbasan. Ikapitong araw, ipinangilin niya ang araw na ito. Ito ang araw ng kanyang pagpapahinga at araw na siya'y dapat sambahin. Amen. Alleluia. Shalom.